Hello! Welcome to the very first episode of Hello, Well Done. I'm Lowell and this show was created para medyo mag-slow down tayo na bahagya sa mundong ibabaw at appreciate natin yung mga bagay sa paligid-ligid na minsan nakakalimutan nating tingnan dahil sa dami nating ginagawa. Dahil para sa akin, alam ko yung mundo, nababalot siya ng mga swabing nilalang, mga bagay, mga pangyayari. And hindi lang siya basta nating nakikita or minsan naaamoy pa nga, di ba? Or nadidinig. So, masarap na unti-untiin natin siyang himayin or appreciate, kumbaga. And yeah, speaking of appreciation, today we're kicking off by appreciating the art of appreciation itself. Tara, let's go. So, umpisahan natin sa appreciation is a lens and not just a response. So we usually think appreciation is something we give after someone does something for you. A thank you, a nice gesture, a compliment. Pero paano kung i-flip natin siya? What if appreciation is something we practiced and not just performed? Not just a reaction, but a way of seeing. Tulad ngayon, dito sa lugar ko, biglang umulan. Diba? Parang hindi naman siya sobrang lakas na pabagyo type, diba? Pero hindi rin naman siya sobrang hina. Yung swabing ulan lang. Tapos, iba kasi yung dating ng mga gloomy weather. <laughs> Diba? Parang nagpapakalma siya sa paligid. And the past few days kasi sobrang init din eh. So, sobrang na-appreciate ko yung naging panahon ngayon. Or na-try mo na rin ba dati na pag nabili tayong ballpen sa National Bookstore or kung saan man tindahan, sa may nakukuha tayong ballpen, uy, swabe yung hagod ng ballpen na to. <laughs> Diba? Parang gel pen man yan or something. Iba, parang ano, gumaganda yung sulat ko dito. So yeah, yung content na to ay iikot sa mga bagay na katulad nun. Pero syempre, hindi lang sa mga simpleng bagay at meron din naman tayong i-appreciate na mga tao, gawa ng ibang tao, mga pangyayari na maaaring makatulong sa iba at maaaring makapagpaalala sa iba na, uy, oo nga, kailangan nating i-appreciate to. So yeah, this content is about noticing and applauding those kind of stuff. Sabi nga ni Ninang Mary Oliver, ah, ninang natin yan. <laughs> Ah, she's a poet and may question siya before na, tell me, what is it you plan to do with your one wild and precious life? Maybe one answer is, appreciate it fully with both eyes wide open.
Pero ngayon, naisip niyo rin ba na ano yung mundo naman kapag wala yung pag-appreciate natin sa mga bagay na ganito? Here's the thing, eh, when we stop appreciating or yun nga, nakalimutan natin mag-appreciate, parang everything's goes on rush. We overlook and sometimes we forget. But when we start appreciating, truly appreciating, things come alive. Parang ang saya mabuhay bigla. Hindi ko alam kung naramdaman niya yun, pero imagine kung mag-stuck ka sa traffic, tapos hindi mo control kasi nangyayari eh. Tulad kanina, may Santa Cruzan. Wala tayong magagawa, may parada dun eh, di ba? It's either you're going to appreciate yung mga suot ng mga kasali doon sa sagala na yun, di ba? Or you just listen to different podcast or playlist na ginawa mo sa Spotify. And there, mas ma-appreciate mo rin yung bagay na, uy, sarap pala pakinggan nito pag nasa biyahe or nasa traffic. Diba? Uy, ganda pala ng episode na to, no? Yung first episode ni Hello Well Done. Ah. Hindi, na mag-asa lang ako doon. Pero yeah, di ba? Parang ibabaling mo sa ganung attention para lang mas maiba yung pakiramdam natin. Then, ika nga ni Ninong Mister Rogers, ah, Ninong naman natin. There are three ways to ultimate success. The first way is to be kind, the second way is to be kind, and the third way, hulaan nyo. Yeah, it's to be kind. Ang hirap makalimutan nun. And kindness starts with noticing. Pero syempre, again, gaya na sinabi ko nung simula, appreciation isn't only for people. Hindi lang para sa mga taong sasabi sa'yo na, uy, appreciate kita ang ano, salamat sa pagbibigay, I appreciate you, salamat sa pag-attend dito sa event ko na to, I appreciate you. Minsan hindi na rin natin napapansin na madami tayong dapat pasalamatan din. Appreciate sa mga ginagawa natin sa buhay natin. Sa work man or sa bahay, di ba? And yung specific example ko dito is yung, I don't know if kung anong brand siya, hindi ko man ano yung brand, pero I think nakita nyo na siya or naging trend na rin siya. Na yung taklob ng bote ngayon ay meron ng, anong tawag doon? <laughs> Bisagra ba? Sa, sa pinto kasi bisagra yun eh. Di ba? Meron na siyang pang-alalay para hindi siya matanggal agad. Compared before na, uy, taklob nga, kaso mataas yung chance kapag nahulog, gugulong, madudumihan, wala nang taklob, hindi na magagamit ulit yung bote na yun. Pero in the past few years or recently lang kasi din yun, di ba? Nagkaroon na siya ng parang suporta na para buksan mo man siya, hindi mo hawakan yung taklob, hindi siya mawawala agad-agad. Kasi nga, nakakabit pa rin siya dun sa bote. Diba? Sobrang, sobrang convenient yun, di ba? Nagkaroon ng chance na mas magamit ulit yung boteng yun. And ako as an artist, sobrang, sobrang laking tulong sa ginagawa ko ng Control Z. Right? Di ba? Parang, yeah, Bilang tao, walang perpektong tao, nobody's perfect. At hindi rin natin kayang i-control Z yung mga kaya natin gawin sa buhay, yung mga ginagawa natin sa buhay. Pero with the use of that control or that shortcut or something stuff, ang laking tulong niya sa akin. Pero yeah, I get it. Appreciating this kind of stuff doesn't change the world, diba? Hindi naman ito matitigil ang gera kung ano man. But it does change how you walk through it. You notice more, you enjoy more, you appreciate more, you're kinder, you're softer, you're more alive to the details. Sabi nga ni Tita Ann Lamot, yeah, tita natin siya. She's an author. And sabi niya, joy is the best makeup. Appreciation is a close second. Now, moving on, let's talk about how we practice this broader appreciation naman. Tama ba? Broader, broader, basta yung malawak naman <laughs> na pag-appreciate. Not just people, not just moments, everything. So I have this three words mantra for it. So, since my name is Lowell, and may tatlong L doon, diba? Double L kasi yan sa huli. So, madali siyang tandaan if nakikinig ka dito. So, ano yung tatlong L na yun? Look, linger, and lift. Okay, first one muna tayo sa look. Pay attention, especially when there's no reason to. And kagaya kanina, pwede kayo mag-pause kapag nakatulala kayo. Start noticing kung ano yung pinakamalapit na bagay ngayon sa kwarto nyo or sa kung saan man ka naroroon ngayon. Check mo lang. Parang, uy, tulad nito sa akin. Stand ng phone, di ba? Parang napakaliit niya pero nakakapagpatayo siya ng phone, di ba? Sobrang solid yung ano, sobrang solid yung bagay, yung invento. Na ako ano, parang sobrang handy niya dalhin at laking tulong sa akin kapag dami akong bitbitin, and yun nga, kapag need kong gamitin yung phone, at hindi na siya basta nakahiga. So after that, next natin ay linger. Let your brain form the words, di ba? Parang, ala, suwabe ang astig nito. Ang liit lang, di ba? Ang convenient, di ba? Sobrang portable. Dalhin on my part. And yung sa'yo, ganun din. But you need to express that kind of stuff. Kailangan mas i-amplify mo yung pag-appreciate mo sa isang bagay. Then, dyan na papasok yung third one, lift. Siyempre, pag hindi siya right, lift siya. Hindi. Iba pala yun. Take what you've noticed and lift it up. Say something. Share mo. Share mo sa mga kaibigan mo, sa family mo, or sa kung sino man sa mundo, or sa Facebook post nga, di ba? Kahit mag-share ka lang din dun stuff. It's your wall. It's your freedom to share something that you appreciate. It's how ordinary things become remarkable and how you become more joyful. And sabi nga ni Pinsang Brown, what separates privilege from entitlement is gratitude. Appreciation is a form of quiet power.
So, para saan nga ba itong podcast na to or series na gagawin kong to or mga content ko? Sa tagal-tagal kong hinanap din <laughs> ano yung trip kong gawin sa buhay. And actually ngayon hinahanap ko pa rin eh. Pero nainip na ako on just consuming others' content and just want to release kung ano yung mga trip kong gawin talaga. And one of it is sobrang appreciative kong tao. I'm also a go-giver guy. Sobrang pag nakita ko na sobrang helpful nito sa akin, or hindi nga pala sa akin eh, sa ibang tao man, isa-share, isa-share ko siya sa ibang tao. And kilala to ng mga <laughs> nakakilala sa akin, I usually send voice messages to them, the way I appreciate them, or kung ano man yung ginawa nila, may naalala ko na bagay para sa kanila. At natutuwa sila on how I deal with those stuff, kung paano ko na-manage at all. And actually, hindi ko nga alam kung na-manage ko ba. Pero yun, yung perspective ko rin sa mga bagay-bagay na to. And how I appreciate life in general. Gusto ko siya maibahagi sa iba din. Kasi gusto ko rin maramdaman nila kung ano yung tulong na nadudulot nito sa akin. So if you're wondering if this show is about just talking about random good things, mm, yes and no, siguro. I think I just want to share the art of appreciation talaga, the art of noticing things in our life. Gusto ko na ma-inspire sa iba't ibang tao, sa mga bagay, sa mga kwentong pinagagawa nila sa buhay nila, kung paano nila nagawa yon. I want to hear stories from them. I want to interview different people, kung paano sila nakarating doon and have that kind of well-done things in their life. Para mas mapasa nila sa atin at sa kung sino man makakapakinig nun. But I want also to celebrate yung wins nila na yun. Kasi sila yun eh. Sila yung gumawa ng track na yun, di ba? Or isa sila sa naging major factor kung bakit nangyari isang bagay. They will bring their own stories, their own well-done stories, their own well-done moments. Each episode, I want to highlight something or somewhere or someone and say, well done. Sometimes it will be big, sometimes it will be tiny, but I'll always be honest. It will always be a form of celebration. So yeah, appreciate kita kung tinapos mo man to. <laughs> Yung first, very, very first episode nito na, wala, nag-video na lang ako sa sulok ng aking kwarto, walang maayos na setup or something, but gusto ko lang talaga umpisahan to. At yeah, I appreciate myself <laughs> syempre din for showing up on this thing. I'm very grateful na surrounded ako ng iba't ibang swabeng nilalang. Isa sila sa dahilan kung bakit ako nagsimula at nagpatuloy sa trip kong gawin sa buhay. So here's your invitation. This week, appreciate one thing that you often overlook. Hindi pwedeng wala dyan. Maniwala ka sa akin.
Meron at meron yan. You pause, huminga ka, and start look around and appreciate it. At kung ano man yun na notice mo, maybe share it to someone. Or kung i-share mo naman siya sa social media, tag mo kami. I'll read it, I'll react to it. Or if hindi mo naman i-share, you can send me a note also for that. I want to hear your moments. Ang saya kaya nun, na makarinig ng wins or kwento ng iba, celebrating their wins too. Nakakahawa. Kaya yan, this is just the beginning. And yeah, thanks for listening. Hello, well done. At kung nandito ka pa rin sa huli at tinapos mo, maraming salamat. Well done.